Hello guys! After ng baha, i-check natin ang bukid natin kung ano nang nangyari. So, kung gaano siya kalaki kahapon yung tubig, ganito naman siya kakonti ngayon. So, parang biglaan lang guys, no? So, tingnan nyo naman, ang daming naglalaba. <laughs> So, ganito naman ang itsura sa kabilang sapa, so sa kabilang ilog. Ganito siya ang nangyayari. So, madaming nyog ang natumba. So, ang dami na niyang buhangin. So, hindi ko na iniinda yung pagod ko dyan. Instead na magreklamo ako, idadaan ko na lang sa sayaw. So, maging happy na lang tayo sa bawat oras. So, grabe ang struggle namin dyan papuntang kulungan namin sa bukid kasi super layo ng dinaanan namin. Kasi shortcut, shortcut tayo ng daan para makarating doon. Kasi sobrang sira na yung kalsada yung dinadaanan namin before na mas malapit yan. So, dadaan na lang natin sa patalastas natin kung anong gagawin. Hello! So, pagod na pagod na talaga yung mga paa ko dyan. Kasi lakad ng lakad kung ano-ano din. Dinadaan ko na lang sa sayaw para maibsan yung pagod na nararamdaman mo. Kasi ang sakit na ng mga paa ko dyan, pabalik-balik, paulit-ulit, akyat, baba na naman. And then, ayan na. <laughs> Yan yung ano namin, yan yung dinadaanan namin, di ba sirang-sira siya? Yan yung dinadaanan ng baha. Na.
Tita, ngita ang kag-disgrasya, oy. Spider-Man, Spider-Man.
<laughs>
Tabi, tabi, tabi.
So, sa haba-haba ng nilakad namin guys, nakakarating na kami sa aming bukid o dito sa aming kulungan. Ayan na, sumalubong na sa amin yung dalawang aso na masisipag mag-aw-aw. So guys, ayun yung kulungan namin.
Kulungan.
Ganon. So, yun. So guys, nakakarating na kami sa aming kulungan. So hanggang dito na lang ang ating video guys kasi magpapakain pa tayo ng baboy. Bye guys!